Putiin muna. Ayan, hindi siya bumaho. Palawan sa Puerto. Nakabili nga pala kami ng da ay ng pusit. Idadaing ko. Oh, sariwan-sariwa ha. Ganito talaga ang pusit ha, parang may uling. Ayan. Bibilad namin kasi nga napakainit. Ito siya, biniyak na namin. Ayan, nabiyak na siya. Huhugasan pa natin to.
Kaya ilo, grabe ka ano sa mundo.
Napakamura lang yan dito. O, di ba? O, di ba sariwan-sariwa? Okay, maraming salamat viewers, followers. Thank you so much. God bless. Bye-bye. Siyempre, sama mo na din. Dito muna.
Dikit-dikit mo yung ano.
Okay, ito na yung ano. Ito na yung nadaing natin kanina. At syempre, hinugasan natin. Mahirap pala kasi papuputiin mo pa. Nakailang hugas na kami. Ito na yon. Papuputiin muna. Ayan, hindi siya bumaho. Ayan o. Okay na. Okay.
Yung pusit ba?
Ay, hello.
Mahal pala yung mga ganyan sa Manila.
Ito na siya. Ito yung bilaran.
Sa kanila nga, libo kilo niyang tuyo.
Huwag ka na muna maingay.
Mga mga isda daw sa ay yung mga
Naka-ready na ba?
Kanina pa.
Okay. Okay, ito magbibilad na. Kailangan linis na linis siya para maiwasan bumaho. Bali, ito yung ating bilaran. Yan. Alam mo, sa totoo lang, mahirap palang magdaing ng pusit kasi lilinisin mo siya ng bonggang-bongga. Yan. Tapos ibibilad natin siya. Ano lang, kasi ang tindi ng araw, <laughs> saglit lang ito. <laughs> Ayan, ayan. Ayan, ganyan lang. Tapos bibila, balik na rin pa ito mamaya, insan.
Ilayo-layo mo.
O pag matigas-tigas na. Ha? Ah, pwede rin hindi.
Ah, napakasarap nito, sariwan-sariwa. Ayan, okay na, okay na. Saglit, konti lang naman.
Okay, tapos na natin hugasan, ilatag na natin dyan sa net na yan. Ayan, isang buong araw lang natin ibibilad yan at napakatindi naman ng araw kaya saglit lang tuyo na yan kaagad.
Hindi, hindi yan.
Okay.